Hello mga amigos and amigas, magandang umaga at magandang araw sa inyong lahat. At itong aking project na ginawa ay tinawag kong Coconut Shell Small Jar.
Wow!
Pang last minute na project.
What?
Una, namulot po ako ng mga niyog na mga yung mga ano tawag nito, yung mga nahulog na na matagal lang na stock at binalatan ko siya at aking gagawin. Actually mga kaibigan, hindi ko pa alam kung anong gagawin ko talaga kasi ang project na ito ay ano na, kumbaga sa ano, expired na at hindi na papasa ang aking anak at mayroon siyang ano, bagsak na subject. Ngunit nung nagpunta ako sa school, sa meeting ng ano, PTSA, Parents and Teacher Association, bibigyan ng ano, pagkakataon yung anak ko na maipasa niya yung isang subject, which is Chamorro, ano bang tawag doon, Chamorro, basta yung ganon. At pinapasubmit siya ng ano, ng project. Although tapos na ang ano nito. Kaso binigyan pa kami ng pagkakataon para makapasa siya. At ang ginawa ko in the last minute, wala akong ibang maisip kasi ang sabi ng mga teacher, basta part ng ano, coconut, any parts, so ano, any parts ng coconut ay gumawa ng ano, project, maging dahon o kaya yung ano niya, yung tingting, kaya yung katawan o yung bunot, yung bao. So wala akong ibang maisip. Habang namumulot ako ng mga niyog, nag-iisip ako kung anong gagawin ko. So ang pumasok sa isip ko na madali lang gawin kasi yun nga, late na. Bigla na lang itong pumasok sa isip ko na gumawa nga ng ganito. Dumaan ako sa ano, tindahan, bumili ng mga pangpalamuti, pang-decoration. At ito nga, binalatan ko yung bao, tapos nilinis, tapos inano, biniyak, tapos inano ko siya ng ano, blowtorch para maging matanggal yung mga buhok-buhok niya, para kumintab pagka nilagyan ko ng ano, yung meron kasi ako ano, yung varnish na antique. So yun ang ginamit ko. Kung mapapansin ninyo, iba pa yung kulay niya. So, idinikit ko siya, bumili ako ng glue gun. Tapos nung pagkatapos kong niliha, pinunasan, at idinikit ko na siya ngayon. Tapos, medyo maano to, matrabaho. Nag-expend din ako ng ilang oras dito. So, ayan, dinikit ko na siya ngayon. Nung madikit na, at hinanda ko yung mga ano niya, yung pang-decoration. So, nag-expend din talaga ako ng pera sa project na ito dahil wala naman akong ano, first time ko makagawa nito. First time kong magkaroon ng idea na ganito para lang na makapasa sa isang subject yung ano, yung anak ko. So, yan. Nung naidikit ko na yung ano, ginawa ko, ang pangit pa tingnan, wala pa siyang decoration, wala pang kakulay-kulay. So ngayon pinahiran ko na siya ng ano, yung antique na tawag. Basta varnish kasi yan eh, na ano, nakalagay lang na antique design. So nung pinahiran ko siya, yun, kumintab na siya, naging maganda na tingnan. Mula sa pangit, naging maganda na. Tapos pinunasan ko rin yung ano, pinahiran ko rin yung ilalim para kahit papaano eh pag hinawakan ng mga teacher, medyo ano siya, makinis at hindi magaspang. So matagal din ang ano niyan pagpapatuyo, pero pinilit ko na lang na matapos kahit na minsan dumidikit pa sa kamay pagka hinahawakan. So yun, bumili ako ng mga, wala akong idea na ano, basta't naisip ko na lang na yan ang gawin ko. Ayan, nilagyan ko siya, bali tatlong kulay yung nilagay ko para ano, nilagyan ko rin ng parang mata. <laughs> Kaya nagmukha tuloy siyang ano. Pero maganda naman. Maganda siya yung kinalabasan. Ayan. Tapos talagang ano, pinagtiyagaan ko na ano. Tapos nilagyan ko siya ng parang ano. <laughs> Ayan, yung kung napansin ninyo. Talagang ano. Minsan pala bigla na lang ano, bigla ka na lang makakaisip. Hindi mo akalain na maisip mong ganyan. Siguro sa karunungan na rin ng Panginoon.
Tapos yan, dahil kailangan ko ng handle, naghanap-hanap ako doon sa ano, maliit kong bodega at nadampot ko yung ano, handle ng kabinet na may basag konti yan eh. At yan ang ginawa kong handle sa ano, dong takip. At naging maganda naman ang resulta. Dinikit ko siya ngayon. Ayan, naging bumagay din. Kaya yun, tapos yung takip, nilagyan ko na rin ng design. Paikot, bali tatlong kulay din. Actually, nakalimutan ko yung pangalan nung binili ko na yan. Mura lang naman yan, nasa ano, dollar 95 and 95 cents yata yan, isang ano, isang sachet. Medyo mabutingting din trabahuin, pero napagtiyagaan. At di ko akalain na magawa ko yan. Basta't habang ginagawa ko, yan lang po, basta kung ano yung pumapasok sa isip ko, yan lang din ang ginagawa ko. Hanggang sa nabuo siya. Yan. At sa biyaya ng Panginoon. At tapos mayroon pa akong nilagay-lagay na parang mga kristal. Which is gumanda rin talaga siya. Oo. Dinikit ko lang dyan. Actually, yung parang mga kristal na maliliit nilagay ko dyan. Mga ano yan, parang yung varnish kasi madikit pa. So, nung idinikit ko siya, dumikit na rin siya. Hindi ko na nilagyan ng glue. Di naman natanggal. Oh, yan. Yan ngayon ang resulta niya. Di ba maganda? <laughs> Oh, para siyang ano, <laughs> mga idea na bigla na lang ano, mga karunungan ba na bigla na lang pumapasok sa isip, sa biyaya ng